Mas mabili ang frozen na karneng baboy sa Kalentong Public Market sa Mandaluyong para sa mga nagnenegosyo ng pagkain. Yan ang sinabi ng hilera ng mga retailers sa kadahilanang mas mura ang nasabing produkto kaysa sa fresh o yung bagong katay na baboy. Naglalaro sa 255 pesos ang kada kilo ng liempo ng frozen pork sa palengke. Malayo sa higit 400 piso per kilo na presyuhan ng fresh liempo sa ibang panig ng Kamaynilaan.
Mas mababa yung presyo ng frozen.
Kaya mas sino-sino mas tumatangkilik dito? Mga
Mga kantin.
karinderya.
Oo, karinderya.
Naabutan pa ng DZRH News si Ating Zadi, may-ari ng karinderya sa Mandaluyong na nagpapachop ng frozen liempo. Sabi niya, wala na siyang kikitain kapag fresh liempo ang gagamitin sa mga panindang ulam. Yan ang dahilan kung bakit 5 taon na umano siyang gumagamit ng frozen na karne sa kanyang karinderya. Una nang umalma ang Samahang Industriya sa Agrikultura sa napakamahal umanong baboy sa mga pamilihan sa Metro Manila. Paliwanag ni Jason Cainglet, Executive Director ng Sinag, nasa 170 hanggang 220 pesos per kilo lamang ang farm gate price ng liempo, kaya't hindi umano makatarungang umaabot ito ng hanggang 400 pesos sa Kalakhang, Maynila. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.